Yes, ating hulaan yan. Well, ang chika lang naman ay tungkol sa isang sikat na film and TV director. Despite being famous kasi, nilalayuan raw ito ng mga katrabaho niya dahil sa kapangitan ng ugali. Naku, naku, naku. Hindi maganda yan, direct. Eh, ito kasing director na ito, magaspang daw talagang ugali, BFF.
At saka, nagmumura pa.
Naninigaw, at saka, oo, yon. At saka barumbado.
Grabe. Oo nga.
Kaya tuloy ngayon, napapansin ko, nawawalan na siya ng proyekto.
Yeah, kasi kapag ka ikaw okay ka director, okay lang naman minsan yung mga director nagmumura para lalong ma-challenge umarte yung mga artista mo, di ba?
Mm. Mm.
Pero yung ganyan na, nagdadawag pa, ay, ano ba, hindi mo ko sila? Tok, magbabato pa, hinahagis yung mga gamit.
Mm.
Akala ko kinutusan.
Yun ang mali. Yun ang mali.
Correct.
Huwag naman ganun.
Oo.
Pwedeng, yung iba, tanggap na yung pagmumura. Direk Joel, tanggap nila yung pagmumura. Di ba? Pero hindi ganun si Direk Joel.
Mm.
Hindi nagdadabog, hindi nagbabato. May mukha, ay, hindi ba rumante? Gumaganon, hindi ganun dapat.
Ganon, oo.
Ganun siya eh.
Nakakatakot baka bumaksak ka diyan.
Oo, at saka ito, palagi siyang ano daw, palaging mainitin ang kanyang ulo.
Mm. Kaya,
Hindi naman pwedeng ganon. Dapat talaga lumamig din ang ulo, di ba?
correct.
Hindi sa lahat ng pagkakataon, mainit na ang ulo.
Kaya nga di ba, kaya nga sinasabi, BFF, di ba, ay, si Direk may regla yan.
Mm.
Kaya ganun, di ba?
Ay, oo.
Sinasabi, the red flag is up. Gumaganon tuloy yung mga tao doon.
<laughs>
Yung mga ano niya, mga artista niya. Kaya
Mm.
Naku, parang kilala ko nung sinabi mong may ano, may monthly period, ah.
sabi, oh, may ganun, di ba?
Iniiwasan siya,
Oh.
Yes.
iniiwasan dahil sa sama ng ugali.
Yep. Kaya yun, dahil nga sa sama ng ugali, BFF, di ba, dati ang dami niyang project na ginagawa, sunod-sunod.
Mm.
Pero ngayon, halos wala nang kumukuha sa kanya kasi yung mga artista, kapag nalalaman na sino magiging director, ay si Annette Stis, ay, hindi na nila tinatanggap.
Hindi lang yun, hindi lang artista, pati producer.
Oo, ayaw na siyang kunin, di ba?
Oh. Ayaw na siyang kunin dahil sa kanyang ugali. Pero ang dami-dami naman po ding mababait na director, sa totoo lang.
Yes. Correct.
Mm.
Yan.